Ma'am, ready na po ba kayo mag-order?
Bigyan mo ako ng isang forever. Ano? Meron kayo? Wala, di ba? Kasi wala namang forever. Walang forever!
Oo, walang forever. Sorry, ma'am. Ma'am, may chicken po kami. Gusto niyo po itry? Anong part po?
Yung part na magkasama kami. Yung part na magkahawak yung kamay namin. Yung part na walang iwanan. Bigyan mo rin ako ng kape, ha? Gusto ko yung napakainit na kape, yung kumukulo. Tapos, ibuhos mo sa akin. Gusto ko yung napakainit, ha? Gusto ko masaktan ako kasi manhid na ako.
Iserban kita ng kape, ma'am. Yung matapang. Yung kaya kang panindigan. Kaya kang samahan.
Yung kaya kong ipaglaban.
Hanggang sa walang iwanan.
Hanggang sa walang hanggan!